Hello, hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel. Yan, nagprito si ate ninyo ng talong. Ulam namin ngayong tanghalian. Yum, yum, yum. See mga kapatid. Oh, nandito na yung done mga kapatid. Oh, aha, dami yan. Ano yung na-done ko na pritong talong. Ilagay ko na ito mga kapatid kaya medyo luto na. Oh. Luto na talaga. Ito ay medyo. Wow, pritong talong yan. Ulam ni ate ninyo mamaya sa tanghalian. Galing kasi ako ng grocery kaya ito na yung putahe na mamadalian. <laughs> Kasi late na akong dumating, mga eleven forty-five. Di pa nga ako nag-arrange, di pa nga ako nakapag-arrange sa ginagrocery ko mga kapatid. Yan na mga kapatid, oh, luto na lahat. Yan na siya mga kapatid, oh. Oh, yan, ang pritong talong. Eggplant. Ito, meron pa natira. Yan. Yan mga kapatid. Thank you for watching and God bless always. Yan. Mama, mama. Mama, mama.